Tol, nakakaano eh. Tangina eh. Sige, tol! Ano yan?
Oh, tol. Tara, sarap ng tubig eh.
Ah.
Tara.
Sige, sige, wait lang.
Tara.
Oh, sige lang.
Sarap oh.
Kaya nga, grabe, ano dito?
Ang sarap dito, ang lamig.
Kaya nga eh.
<laughs> Tangina.
Ay, tol, may ano, may tao yata na dadaan.
Ay, kuya. Magtatanong ako saan yung ano, yung daan. Baka may alam ka dito. Kanina pa kasi ako naliligaw dito.
Ah, taga saan ka?
Paikot-ikot lang ako.
Taga saan ka ba?
Sa may, ano pa, may kawayan. Kanina pa ako nilalamig-lamig dito. May alam ka ba dito na kung sakali?
Ba, saan, saan po ba kayo papunta?
Pauwi na sana ako. Kanina pa ako dito, ikot ng ikot.
Ikot ka ng ikot?
Mm-hmm. Wala kasi ako ibang mapagtanungan dito.
Eh, walang iikutan dito eh.
Wala ba ibang mapag-ikutan dito?
Wala.
Hmm. Baka masamahan mo naman ako kung sakali lang.
Ah, sa iba na lang.
Kinakabahan kasi ako dito. Alam mo naman yung mga katulad ko. Baka mamaya, hmm, mapagsamantalahan.
Mas mukhang magpapag... Mukhang ma, ikaw, maka, ikaw yung nangsanamantala eh.
Grabe ko naman. Sa ganda kong ito, ako pang mananamantala. Hindi naman ganun. Pero, pero taga rito ka rin.
Oo, oh, taga dyan lang ako sa Barrio Maligaw.
Ah, parang namumukha-mukhaan kita.
Bakit?
Taga rito ka rin pala din.
Oo. Oh.
Hmm, parang, parang ano, parang nakita kita, nak last time.
Tol, usapin mo to.
Hindi, ako, hindi, nagbibideo lang kasi kami, kuya eh. Naga, gumagawa kasi kami ng video, tap.
Baka masamahan niyo naman ako sa pag-uwi. Ay, at hindi niyo pala natatanong. Marunong din pala ako mag, ano, mag, gano, mag, ganun, ganun.
Anak ko, hindi po namin kailangan yun.
Ay, hindi po, hindi po, okay lang, okay lang kami.
Nagliligo lang po kami.
Nagmamasas-masas din ako, kuya.
Oo, oh, nag- nag-enjoy lang kami dito, kuya.
Kasi pa, par, kasi pa, kasi sa tingin ko parang may mga lamig-lamig ka dito sa mga
Oh, oh.
Kuya, naghahawak ka ni.
katawan mo.
Ano to, pre? Na, babanatan mo
Hindi, sa tingin
Hindi, okay lang yan, tol, okay lang yan, tol.
to.
hindi, sa tingin ko lang parang may mga lamig-lamig.
Oh, wag, wag.
Ayaw niyo.
Hindi, okay lang po, kuya. Kasi, ano, yung daan kong palabas, papunta sa kabila, pero hindi kasi
Oh.
Dito sa kabila.
Oh, diretso ka lang dyan, oh.
kami ganun eh.
Diretso ka lang dyan.
Hindi niyo ako masamaan. Ayaw niyo magpa, magpamasad-sumasad.
Nako.
Kasi pa, parang may mga lamig-lamig dito banda sa ano.
Hindi, okay na, kuya. Ikaw ba?
Okay na, okay na.
Gusto mo ba pamasahe?
Hindi, gago.
Hindi na. Hindi niyo ako masama dito, kuya.
Hindi. Ah, uh, pre.
Kinakabahan kasi ako.
Tsaka, ano, hindi kasi kami libre.
Ito, parang may ano siya.
Hindi kasi kami libre.
Ah.
Oo, oh, umalis ka na lang kaya para ano, para walang gulo.
<laughs> Kuya, baka naman, ano lang natin, ito mapag-usapan natin.
Hindi, tol.
Hindi, hindi, wala, wala, wala.
Talaga?
<laughs> Hindi, tol.
Sabi mo, tol, private to.
Oo nga. Hindi kasi, pwede daw maligo dito. Hindi ko alam na may ganyan nangyayari.
Kinakabahan kasi ako mag-isa. Kung ako, kinakabahan kasi ako dito, ang lalim, oh.
Hindi, tol, ah. Hindi kami nakikipagbiruan. Umalis ka na, tol, ah. Kaya nga, hindi kami nakikipagbiruan. Umalis ka na. Nakakaano ka eh. Naliligo kami na maayos eh.
Ako lang sana ako. Igaganon ko lang sana siya, eh, ma.
Kaya nga, umalis ka na.
Kanina ka pa eh.
Sorry ka lang, kuya. Huwag ka nang magalit, kuya.
Eh?
O ano, babanatan ko yan. Ano?
Ano, tol?
Ah, kuya.
Babanatan ko yan.
A- alis na ako.
Ano?
Hindi, hindi kasi, tol. Nakakaano eh. Tangina eh. Sige, tol!